Mahal kong kapatid, sa katahimikan ng gabing ito, habang ang mundo ay unti-unting lumulubog sa katahimikan at ang puso mo ay naghahanap ng kapahingahan, inaanyayahan kitang huminto sandali, huminga ng malalim, ilagak ang lahat ng iyong bigat, pagod at pangamba sa harapan ng Diyos. Dahil sa oras ng iyong kahinaan, sa gitna ng pagluha at katahimikan, may isang Diyos na hindi umaalis. Isang Diyos na nananatili. Tahimik siyang nakikinig, maingat siyang nagbabantay, at buong pagmamahal siyang bumubulong. Anak, huwag kang matakot. Nasa tabi mo ako. Tutulungan kita. Sa panalangin ito, damhin mo ang presensya niya. Hayaan mong haplusin ng kanyang kapayapaan ang iyong puso. At sa bawat salitang maririnig mo, naway ito'y maging alaala na sa gabing ito hindi ka nag-iisa. Manalangin tayo. O aming Amang nasa langit, sa katahimikan ng gabing ito, lumuluhod ang aming puso sa iyong harapan. Dumarating kami sa iyo, Panginoon, dala ang bigat ng araw, ang pagod ng katawan, at ang mga alalahaning pilit naming binubuhat, na sa totoo lang, hindi na namin kayang pasanin ng mag-isa. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, ipinapaalala mo sa amin ang isang dakilang katotohanan na hindi kami nag-iisa. Na kahit tila tahimik ang langit, ikaw ay nasa tabi lang. Na sa bawat pintig ng aming pusong sugatan, ikaw ay dumadama. Na sa bawat luha ng aming mga mata, ikaw ay nakatingin, nakikinig, at sumasama. O Diyos, ikaw ang aming sandigan. Ikaw ang aming kanlungan. Ikaw ang aming lakas sa oras ng kahinaan. Sa gabing ito, ibinubuhos namin sa iyo ang lahat ng aming takot, pangamba, pagdududa at pagkalito. Kung kami po ay napagod sa mga laban ng buhay, bigyan mo kami ng kapahingahan. Kung kami po ay naligaw sa gitna ng mga desisyon at pangarap, gabayan mo kami pabalik sa iyong landas. Kung kami po ay sugatan ng mga salitang hindi namin inaasahan, hilumin mo kami, Panginoon. Tulungan mo po kami. Tulungan mo kaming muling magtiwala. Tulungan mo kaming maniwalang may magandang mangyayari dahil kasama ka namin.
Na kahit ang sitwasyon ay tila walang liwanag, may Diyos na kailanman ay hindi lumalayo. Panginoon, salamat sa iyong walang sawang presensya. Salamat sa iyong pagkalinga na hindi namin laging namamalayan, pero kailanmay hindi nawawala. Ikaw ang Diyos na dumirinig kahit sa pinakamahihinang panalangin. Ikaw ang Diyos na tumutugon kahit walang salita ang aming bibig. Dahil alam mong mas kilala mo kami kaysa sa aming sarili. Ngayong gabi, O Diyos, nais po naming manahimik sa iyong piling. Lukuban mo kami ng iyong kapayapaan. Yakapin mo ang aming puso. At habang kami natutulog, hayaan mong ang Espiritu mo ang siyang gumabay, magpalakas at muling magpatibay sa aming pananampalataya. Hindi man namin alam ang darating na bukas, tiyak namin ang isang bagay, kasama ka namin, at kung kasama ka namin, walang anumang gabi ang hindi namin malalampasan, walang anumang bagyo ang hindi namin kayang tawirin, walang anumang problema ang hindi namin kayang harapin dahil ikaw ang Diyos na tumutulong, Diyos na nasa tabi, Diyos na tapat magpakailanman. Salamat, Ama, sa pag-ibig mong hindi nagmamaliw. Salamat, Jesus, sa sakripisyong nagbigay daan upang kami maging malapit sa Diyos. Salamat, Banal na Espiritu, sa iyong patuloy na paggabay sa aming landasin. Sa iyo po namin iniaalay ang lahat. At sa gabing ito, kami natutulog ng may tiwala na bukas ay liwanag. Dahil ngayong gabi, ang Diyos ay nasa tabi namin. O aming mapagpalang Diyos, sa gabing ito, kami ay lumalapit sa iyong presensya, dala ang aming pagod, pangamba at mga tanong na walang kasagutan. Ibinubuhos namin sa iyo ang aming puso, sapagkat alam namin sa iyong mga bisig, matatagpuan namin ang tunay na kapahingahan. Panginoon, hindi lingid sa iyo ang lahat ng pinagdaraanan namin. Alam mo ang bigat na aming pasan, ang mga luha na pilit naming itinatago, ang takot na bumabalot sa aming mga damdamin tuwing kami nag-iisa. Ngunit ngayong gabi, inaamin namin kami mahina. Kami pagod, Panginoon, at sa pagod naming ito, ikaw lamang ang aming lakas. Sa bawat paghinga, sa bawat pintig ng puso namin, naisin po ninyong masumpungan kaming umaasa lamang sa iyo. Dahil ikaw, O Diyos, ay hindi lumalayo. Hindi ka kailanman nawawala.
Sa katahimikan ng gabi, ikaw ay naroroon. Sa mga panahong pakiramdam namin ay nag-iisa kami, ikaw ay nasa tabi lang tahimik ngunit tapat, payapa ngunit makapangyarihan. O Ama, tulungan mo kaming bitawan ang mga bagay na hindi na namin kayang kontrolin. Ang mga problema na paulit-ulit sa aming isipan, ang mga sitwasyong walang kasiguraduhan, ang mga sakit na bumabalik, ang mga pangarap na tila matagal nang hindi natutupad. Hayaan mong sa gabing ito, ang bawat salitang binibigkas namin ay maging panalangin ng pag-asa. Hayaan mong ang bawat katahimikan sa pagitan ng aming mga salita ay mapuno ng iyong presensya. Panginoon, yakapin mo kami. Yakapin mo ang aming pagod, ang aming mga sugat, ang aming mga pangarap na tila nanahimik. Ipinaaalala mo sa amin ngayong gabi na hindi pa tapos ang lahat. Na may plano ka, na may dahilan ang lahat. At higit sa lahat may Diyos kaming kasama. Ikaw ang Diyos na tumutugon kahit sa bulong ng aming kaluluwa. Ikaw ang Diyos na hindi nagsasawa sa aming paglapit. Ikaw ang Diyos na nagsasabing, "Anak, tutulungan kita, hindi mo kailangang lumaban ng mag-isa." Sa bawat gabi ng aming buhay, Panginoon, samahan mo kami. Sa bawat panaginip, ilayo mo kami sa anumang masama. At sa aming paggising, bigyan mo kami ng bagong lakas, bagong pag-asa, at bagong pananampalataya. Panginoon, salamat po. Sa bawat gabing kami nadarama mong kasama, sa iyong salita, sa iyong espiritu, sa iyong presensya, kami humihinga muli. Kami nabubuhay muli. Kami lumalaban muli. Sa iyo namin iniaalay ang lahat. Sa iyo namin ipinagkakatiwala ang aming buhay. Dahil sa gabing ito, hindi na kami nag-iisa. Nasa tabi ka namin, O Diyos. At tutulungan mo kami. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.